Bago pa makasugod ang China, Pilipinas at US, mas pinalakas pa ang alyansa sa karagatan. Isang multi-level security move na hindi basta-basta. At breaking news, isang Chinese captain ang nahuli ng mga autoridad matapos maputol ang critical undersea cable. At ngayon, pati South Korea mukhang sasali na sa gulo. China, ready ka na ba sa bagong barkadahan ng Pacific? Hindi lang ito tungkol sa patrol sa dagat. May bagong warship, may Chinese operation na epic failed. May dagdag na bases, may mga new FA-50 jets na darating, at may lumalalim na trilateral alliance. Pero ang pinakatanong, ito na ba ang simula ng regional pushback laban sa China? At kung ganito na kalawak ang sabay-sabay na galaw, gaano katagal pa bago tuluyang maipit ang Beijing? Unahin natin ang shopping spree ng AFP dahil hindi lang sila gumising sa isang panaginip. Gumising sila may dala pang barko. Yung feeling mo na end of world na bukas, kaya push lang ng push sa pagbili. Ipinakilala na ang bagong warship ng Pilipinas, BRP Rajah Sulayman, ang pinakaunang offshore patrol vessel mula sa South Korea sa halagang 30 bilyong piso. At hindi ito basta barko. Named after a native warrior king na lumaban sa mga mananakop. Ngayon, sa harap ng mga pambubuli ng China sa West Philippine Sea, ito'y literal na sagisag ng hindi kami aatras kahit may water cannon kayo. Sabi ni AFP Chief General Romeo Brawner, "This vessel marks a new chapter for the Philippine Navy, reflecting our resolve to enhance our operational capabilities and extend our presence across our vast maritime domain." Yes po, General Brawner. At mukhang first chapter pa lang yan ng buong action series. Ngayon, let's talk about the moment na hindi inaasahan ng China. Isang Chinese vessel captain ang sinentensyahan ng 3 taong pagkakulong sa Taiwan matapos mapatunayang siya ang dahilan ng pagkasira ng undersea internet cable na nag-uugnay sa Taiwan at Penghu Islands. Captain Wang, na hindi man lang nag-abalang kumuha ng abogado. Sabi niya, di raw niya alam na may cable sa ilalim nung inutos niyang ihulog ang anchor.
Oh, talaga lang ha? Eh ang barko nyo may electronic map kung nasaan ang cable. Tapos, yung galaw ng anchor, hindi paikot, kundi tuwid. Literal na anchor drop with precision. Pang TikTok lang kasi ang level ng kokote, kaya kala nila lahat ng tao ay madaling lokohin. According to the prosecutor, the ship had only one cargo record in a year, and it still sailed the Taiwan Strait like it's on a covert mission. And guess what? 52 Chinese vessels ang minomonitor na ng Taiwan for similar behavior. So Captain Wang, hindi pwedeng laging Pasko para sa China, ngayon Semana Santa naman. Isa ka lang sa marami, pero ikaw ang unang nahuli. Sana all. 'Di ba, Commodore Jay. Tarriela? Sana all.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Oh, di ba? Tungkulin ko'y gagampanan, sabi ni Senator Robin Hood. Kaya dapat hulihin na ang mga Tsekwa na yan. So habang ginagawa ng China ang mga gray zone tactics na parang mga rugby boys lang sa Recto, ang Amerika at Pilipinas, hindi lang pakape-kape sa Washington. Nagkausap na sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at US Secretary of State Marco Rubio. At anong sabi nila? Tama na ang daldalan, gawin na natin to. Mas pinatibay pa ang military cooperation, mas pinaigting ang economic partnership, at i-level up na ang defense production mula sa munitions, drones, hanggang ship repair. At eto pa, a total of 9 US access sites na ang nasa Pilipinas. Tatlo sa Luzon, katapat ng Taiwan, isa sa Palawan, harap ng West Philippine Sea. Strategic much? Kung dati, tanong natin, tutulungan ba tayo ng Amerika kung may mangyari? Ngayon, mali na ang tanong. Nandito na sila. Ready na sila. At this time, hindi tayo iniwan.
At para mas lalo pang mainit ang sitwasyon, sumilip na rin ang South Korea. Ayon sa Korean naval expert at former officer Kyun Sik Moon, posibleng sumali na rin ang South Korea sa joint patrols ng Pilipinas, US, Japan at Australia. At kung tuloy-tuloy ang tensyon, maaaring magkaroon ng Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Korea. Sabi ni Moon, "This aligns with Korea's global security strategy." Translation, hindi na lang sila supplier ng jet. Gusto na rin nilang maging katropa sa training, drills, at actual presence. 12 new FA-50 light fighters worth 40 bilyong piso ang binili ng Pilipinas mula Korea Aerospace Industries. Sabi ni Defense Secretary Teodoro, "We already have interoperability with them, especially in naval ops." In short, hindi na natin kailangan maghintay ng giyera para maghanda. Nag-uumpisa na tayo. Ang tunay na kapayapaan, hindi hinihingi, inihahanda. Sa harap ng pananakot, sabotahe, manipulasyon, ang Pilipinas, hindi na nag-iisa. May barko, may tropa, may alyansa, at ngayon pati China, nagsisimula ng kabahan. So tanong ko sa inyo, ano sa tingin nyo ang susunod? Mas lalalim ba ang alyansa o baka ito na ang simula ng full-blown pushback sa rehiyon? Comment nyo sa baba. And don't forget to subscribe. Kita kits, mga ka-Pulse Point!